Magandang hapon po sa inyong lahat.
Ayan, magandang hapon.
At uh, ito'y nasa daan na naman tayo, June.
Oo, at ah, may bibisita sa atin.
Yes, uh, the other day, uh, merong nag-message kay June.
Merong bibisita.
Uh, di kami nagatubili nung sinabi niya siya ipaparating. We're so excited that uh, maski ako'y galing sa night shift, dalawang oras pa lang tulog, let's go. At may pasok pa ako tonight, okay lang. Kasi it's been a long time since, since we've seen him, isn't it?
Oo, ano ba siya? Galing saan bansa? Czech Republic.
Sa Czech Republic. At uh, itong road na to ang palagi naming uh, dinadaanan tuwing bumibisita kami sa kanila dati.
Dinadaanan.
Kaya parang ano na rin na, ano ba?
Parang memories natin.
Memories na rin. Kaya come with us at makita natin siya ulit. Tingnan natin ang kanyang pagbabago since uh, they've moved out of England.
Teka. Let's meet up sa Manchester.
Let's meet up in Manchester. Actually, itong kaibigan natin ito, he offered to come to our house. Kaya lang nahiya kami ni June kasi unang-una, galing na, galing na siya sa ibang bansa.
Hmm, galing kang trabaho.
At the same time, magpupunta pa dun sa bahay namin, magta-travel pa ng extra.
Malayo. Halos forty-five minutes.
Uh, oo, kung hindi nga siya magpupunta pa dun sa train station, yung extrang abala, kaya kami na lang ang pupunta sa kanya ngayon at we meet up natin siya.
Ano, ano rin, pagod na rin yun sa biyahe.
Yes. Kaya come with us at uh, I'm sure it's gonna be a lovely time itong pa aming pagkikita ulit.
Teka, patabi na natin.
Patawid muna natin at mukhang busy ito at uh, itong sasakyan ka sa, ta- sa tabi ko ay gustong sumiksik.
Ayun na. Nasa City of Manchester na tayo ni.
Yes, at natawagan mo na siya.
Tawagan ko na siya, makipag-meet na tayo.
At uh, makipag-meet na tayo. Hopefully, magkita talaga tayo at mukhang di rin niya alam ang Arndale na.
Oo.
<laughs> Nakalimutan niya na.
Nakalimutan niya na. Ilang buwan pa lang siya, no? Nakalimutan niya na kung saan ang Arndale.
<laughs> Nasanay na sa countryside.
Oo. Siguro nga, sanay na sa buhay na simple at tahimik. Ito, busy dito talaga.
Busy sa, actually, ano pa nga ito, wala pa nga ito.
Sa si, itong ano na to.
Yung pagka-busy dito sa Manchester.
Oo. Maaga pa kasi. Pero ang dami kong tatanong sa kanya pag nakita tayo, nagkita-kita tayo.
Ano ba yung mga unang tatanong mo sa kanya?
Oo. Ah, masarap ba ang pagkain?
At saka adjustment period, di ba?
Oo, adjustment period.
Although nakikita naman natin sa mga vlogs niya, but it's just really nice to ask, kamusta ba?
Oo. Oo. Personally, no? Tsaka sa Tagalog.
Oo, sa Tagalog.
<chuckles>
At uh, ilang araw na rin siya, ilang vlogs na rin siya palaging <laughs>
Hmm. Nahihirapan na siguro mag-English yun. Tsaka mag, ah, ano, Czech. Magsalita ng Czech. Mahirap din magsalita ng Czech, eh. O, halika, puntahan na natin.
Halika, come on. Ito yung mga souvenirs pala if you're dropping by in Manchester.
Ah, saan? Dito sa Manchester, mga souvenir shop.
Katabi lang naman niya yung ano, bus, bus station dito.
Hmm.
Si June, tumawag na siya.
Tumawag na, antayin na lang natin.
At hanapin natin na.
Andiyan na siguro to, no?
Wala pala siyang data.
Uh, walang data eh.
<laughs>
Nagre-rely sa ano, sa internet. <laughs> Uh, free wifi.
Salamat sa Diyos sa sa free wifi.
Ito, dito tayo magkikita.
Ito! <laughs>
Ayun, pambira ka, Japhet. Oh, basta.
Japhet, you've lost more weight!
Pambira ka. Ang laki ng bag mo.
<laughs> So, kumusta?
Oh.
Kumusta, Japhet?
Ah, naka-on, naka-on.
Oh, naka-on.
Yes!
Ay, di ka nakaharap sa akin.
Hindi.
Pambira to. Oh, Japhet.
Yan na! Si
Kumusta po? Kumusta?
Oh,
Japhet!
Japhet Boy, Manchester.
pambira ka.
Finally!
Hindi na to Czech Boy.
<laughs>
Manchester Boy na uli.
Manchester boy.
Manchester boy na ulit. Kumusta,
Kamusta?
Kumusta?
Japhet? Grabe ang weight loss mo.
Oo.
Ha?
Pumayat ka.
Grabe ang weight loss mo pa.
Yung tinapay yan.
Grabe nga, tumaba nga.
<laughs> Yung tinapay.
<laughs> Grabe, tinapay.
Tumaba nga uli ako, uli ako.
Wala kayo, hindi ka na yata kumakain ng kanin.
Oo.
Ay.
<laughs> And of
Pambira ka. Ay, ni, eto na. Kasama na natin si Japhet.
course, andito na
At last,
Japhet
siya.
sa wakas, Manchester uli ako.
boy. Hindi na, hindi na Manchester. Czech boy na to.
Czech.
Czech.
<laughs> Manchester. Pag nandito ako sa Manchester,
<laughs> Manchester.
Manchester boy.
Manchester boy.
Ah.
<laughs>
Pero iba talaga yung lugar na yung naging tahanan ko sa loob ng thirteen years.
Oo.
Pag, oh, thirteen years.
thirteen years ba to?
Tagal din, no?
Tapos pag-apak ko kahapon, feeling at home pa rin ako.
Oo naman.
Yung hindi alam ko na.
Sec- second home.
O parang alam ko na parang ito yung nagbigay din sa akin ng opportunity, yung Manchester.
Second home to. Oh, sakto-sakto. Yung pagbalik mo, tatanungin ka namin kung kamusta yung buhay mo doon sa Czech Republic.
Anong adjustments mo?
<laughs> Oo, mga adjustment.
Ag, language lang.
Saka mga favorite mo.
Language lang. Pero pag nasa town ka na, may mga kabataan, may mga new generation na, na mga from twenty, twenty and above, kahit yung mga eighteen and above, na hanggang thirty, nakaka-English na sila.
Ayan, doon natin tatanong. Nag-i-English. Nag-i-English. Mga nagtitiktok kasi yung mga yun.
Pero Japhet, ah, syempre, mas nahasa ang
Oo.
Eh?
pagiging pag-English mo doon kasi everyday ka nag-English.
Hindi, napapaluklok kayo English ko doon. Kasi dito yung mga British, ma, ma, mapakinggan mo yung mga British, yung mga idioms ng mga British, yung magagamit mo eh.
Grabe. Dali.
Doon wala na eh.
Oh, pero uh, mamaya tayo magtanong-tanong. Diretso muna tayo, kain muna tayo.
Okay mo tayo.
<laughs> Halika na.
Come on.
Sarap na kakainin mo ah.
Siyempre, bago na rin pa rin yung container nila dito.
Oo. Bago yung mga container, pero miss ko to talaga. Ito masarap.
Eh.
Mamaya ka na pagbalik ko sa hotel.
Japhet boy.
<laughs>
Ito yung mamimiss mo dito.
Ito yung bago nila, Japhet.
<laughs> Yeah. Ito yung lagi natin kinakain kasi kasama si Japhet.
Oo, dito, dito.
Oo.
Nakatatlong beses na tayo rito, Chip.
<laughs>
Oo naman. Sarap to.
Ito, bago nila to.
Ito bago nila to. Eh, kain muna tayo.
Kain mo tayo.
Ang sarap ng broth dito, June.
Sarap nga.
Sarap talaga ni.
Sarap. Parang nilagpang.
Ano nilagpang? <laughs> Nil, baka ano, nilapang.
Ilonggo, Ilonggo pa naman. Ilonggo dish.
<laughs> Nilapang. Ito masarap po.
A few moments later.
Yes, it's
Yan.
Oh.
Ito yung pinap ito yung paborito namin na restaurant ni John. So, noon hanggang ngayon, ito pa rin.
Yan. Hindi, talagang ano yan, masarap talaga dito.
Masarap. Masarap.
Babalik-balikan ka talaga. Para yung ano eh.
Daming M S G dun.
Ano?
Dami.
Grabe ka naman eh. <laughs> Anong M S G? Pero masarap talaga, Japeth.
Kaya sobrang namnam.
Masarap.
Oh. Sabi mo, sabi mo ano, sabi mo kay Hana ha, kumain ka
Sulit na sulit. Kasi tsaka malaki.
Ay, ay, may dumi, dumi.
dyan. Oh.
<laughs> Sorry.
Na, na,
Again, again.
Oh.
na, na nadala ko si Hana dyan isang beses. Tsaka si Sophia.
Oh, di ba? Tsaka nag-uwi ka rin ng pagkain dyan eh.
Oh.
Sarap na sarap sila. Tsaka tama yung serving yan, malaki.
Oh, malaki. Good for talagang kung gutom ka, kung gutom ka, yun, masarap talaga.
For two days. <laughs> Two days. Oo.
Pero hindi pwedeng araw-araw yun.
Ay ni, kape daw tayo.
Come on, kasi hindi pa tapos ang
Kape tayo.
Yan.
Oh, ako naman, ako naman ang kwan, ako naman ang taya ah.
kwentuhan namin. <laughs>
Grabe, Japeth.
Ah, ako naman ang taya. Palagi na lang
Sige, sige.
Sige.
kayong dalawang taya.
Doon tayo, doon tayo sa Arndale. Nako, after nyo kumain ng pho, dito naman tayo kakain. Magkakape lang tayo ha, magkakape lang.
Kakape kasi, kasi hindi pa tapos ang kwentuhan.
Oo. Kakape lang tayo, Japeth. <laughs> Wala nang donut-donut ha. Mataas sa sugar to.
Okay. Eh, para iwas sa kwan, iwas sa
Yan. Iba sa diabetes.
Diabetes.
<laughs>
<laughs>
Ano yan? Insulin. <laughs> Sa insulin. Nakakatuwa na kahit nandito si Japeth ngayon. Parang ano lang to ha. Parang panaginip ng Japeth ha.
Parang deja vu.
Parang panaginip lang nandito.
Totoo yun, yun yung tamang word.
Uh,
Diba? Parang hindi, hindi, parang hindi totoong nandito ka. Yun yun eh.
pero pinagkaiba, si Japeth is much more slimmer.
Oo.
More slimmer than the last time we saw him.
Oh, teka, Japeth, Japeth. Na-miss mo ba Manchester?
Mo, oh, na-miss ko naman. Maliban sa weather.
Totoo yun. Totoo. Yung, we- yung weather <laughs> talaga.
Grabe ang weather ngayon.
Isang ano talaga yan. Hindrance mo para pumunta ng Manchester.
Talagang ulan, umuulan, umuulan, umaambon.
Nako, nakakatuwa, no?
Pero okay lang. At least nakita, nag, na, na, nakita ko ulit si John and Shi.
Uh, salamat sa pagbisita. Sa ano.
Salamat ha sa hospitality. Shi, salamat.
May Pilipino eh. Yan.
Siyempre, minsan-minsan lang ito, Japeth. I hope.
At saka isang tanong pala, Japeth. Kamusta pala yung pinadala <laughs> namin sa'yo? Buo naman, buo. Buo, pre.
Ay, yung pinadala nyo?
Oo.
Buo. Masarap, masarap ang, uh, ano to, yung, yung cookies.
Yung sinigang mix.
Hindi ko pa naluto yung sinigang mix, pero gagawin ko yon with uh, carp, carp head.
Ah!
Ah, ah, papanoorin namin yan.
May malaki, may malaki akong carp head.
Hintayin namin yan.
Oh, iba-vlog mo yan, oh.
So, gagawin kong uh, sinigang.
Iba-vlog mo yan.
Oh.
Panoorin namin yan. Sa check na yan, sa check.
Vlog ko.
At tinanong din pala natin si Japeth tungkol kay Pinkay na on her update kasi dun sa nangyari sa kanya.
Ah, i-update na.
But the things are, things are okay, no?
Better na, no? It's better na.
Yeah. She's okay now. She's able to jump.
Oh, that's good.
Pero yung swimming, hindi pa, hindi pa talaga pwede.
Hindi pa pwede swimming. Pero mga siguro mga by next week pwede na.
At least nag-improve na siya, no? Yun yung mahalaga doon. At maraming ano,
Tsaka medyo, medyo fluent na siya mag-check.
mag-check.
Yun, yun yung tinanong ko kay Jafet, ha? As we were walking, Jun, tulungan mo si ano muna.
Ay, teka. Ah, teka, tutulungan mo si ano. Jafet Boy.
Yan, kunin muna natin yung kape. At marami tayong gusto talagang itanong kay Jafet. Actually, marami na kaming pinagkikwentuhan doon. Kumakain kami doon ng aming noodles kanina sa Vietnamese na restaurant. Marami kaming gustong itanong kay Jafet. Talagang endless questions sa uh, one after the other na hindi na namin kayang i-vlog talaga. <laughs> Pero more, more than anything, uh, ang pinaka-ano namin sa kanya is yung adjustment period nila. Siyempre, yun ang pinaka-worrying sa amin at that time.
Ito, nakakapag-adjust na rin sa Czech. Yung language na lang.
Pero mukhang mas marami nang natutunan na lingwahe si Jafet eh.
Ano yan?
Okay. Ayan, sa araw yan, sa araw yan, daylight.
Napakita ni Jafet yung vlogging camera niya. Yan, yung Sony.
Sa loob ka ng bahay.
Oo.
Sa loob ka ng bahay.
Ah.
Pag maulap ang panahon, oh, pag naka, naka-bulb ka na ganyan, ah, yan, ganyan siya.
Okay. Ah.
So, ako usually, ginagawa ko lang siya sa automatic.
Automatic.
Oo.
Siya na mag-a-adjust din.
Siya na mag-adjust.
Jafet, you know, ang dami sa mga comments namin, yung mga last time na, last year.
Oh, yeah.
Ang palagi sa amin sinasabi, kailan po ba kayong bibisita kila Jafet? At sana mayroon kayong collab na naman.
Ay, Diyos ko.
Yun ang palagi nilang sinasabi sa amin, sabi namin, mahirap.
In, in-expect ni Hannah, si Jun and she this summer.
There you go, June.
Talaga lang, ah.
Summer.
Is it a promise?
Eh, hindi ako nag-promise, ah.
<laughs>
<laughs> Ano lang yan.
Palagi naman kayo nagpupunta sa Europe. Bisitahin na rin ang uh, Opava.
Yeah. We'll try our best, Jafet. Talagang yun ang plano namin.
Opava.
Yan. June, paano ba yan? Book na tayo ng flight niyan.
Teka, sabi, sabihin mo nga sa mga subscriber natin, baka gusto nilang ano, magpadala.
Hindi. John, sabi ni Hannah, John, ganito, sabi ni Hannah, mas maganda mag-Prague kayo, tapos para din masubukan niyo yung train from Prague to Opava.
Oh. Na. Ah, pwede, pwede.
Pwede din, no?
Pwede yun.
Tapos sunduin ko kayo sa Opava.
Yun.
Pwede rin yun eh.
Pwede din. Another option.
Pero, hindi, hindi pa natin alam yun. Hindi pa natin <laughs> alam yun.
<laughs>
Oh. Ay, kinento pala ni Jafet. Japhet, kinento pala ni Jafet sa mga subscriber natin sila.
In the future, in the future.
Ah, hindi sa, sa atin, sa airport daw. Tuwang-tuwa siya kasi nung niscan niya yung passport niya.
Oh.
<laughs> British passport na siya.
First time mag-entry ng British passport.
Ease, ease of uh, entry. Ease of entry.
Grabe. Oo.
<laughs> Wala,
Wala.
First time mag...
no questions asked, Jafet.
Oh. Hindi, hindi na siya tense daw.
Hindi na, hindi, wala lang nagtatanong sa akin.
<laughs> Hindi na siya tense. Oh, hirap din, no? Yung may passport ka tas uh, tinatanong ka.
Da, hindi, dat, dati yung tanong sa akin eh, I'm, Ah, saan ka nakatira rito?
Ano?
Oo, totoo.
Ah, talaga?
Anong trabaho mo rito?
Ah, talaga?
Oo, totoo yun.
Pag uh,
Totoo yun.
Oo.
pumapasok, hindi ko
Totoo yun. Hirap nun, Nino.
Ang tagal na namin kasi hindi na-experience. Sabi ko nga sa'yo kasi tap ka lang ng tap and then <laughs>
Oh. Tap, tap ka lang ng tap eh.
Oo.
tap and go.
Mabilis lang.
Jacket is coming!
Uh, totoo yun. Yung mga ano ni, wala pa sasabihin natin? Teka, next time na, secret na yun iba. Secret. <laughs>
<laughs> Japhet, may tanong ako sa iyo. Really, pag when you're going uh, out kasama si Hannah dun sa Opava, may ano ba sa'yo, nakatingin, naka, talagang nakatutok yung tingin sa inyo kasi you're an odd couple, isn't it?
Oh, pero sa ngayon, dahil yung this, this years, mga siguro for the last three years, marami ng mga foreigners na pumupunta doon.
Ah, Asian.
Ah, pero yung unang dating ko talaga sa Czech Republic, sa, lalo na doon sa village ni Hana, ang ako lang mag-isa talaga na brown.
Oh. Oh.
So, ang, ang tingin niya, oh, talagang
Nakatingin talaga sila sa iyo.
Hanggang ngayon, ikaw lang ang brown.
nakatingin. Sa, sa, sa village, oo, sa village, sa village.
As a village.
Hanggang ngayon, wala, ikaw lang.
Do they, do they ask uh, si Hannah?
Hanggang ngayon, pag may mga tao pa rin na, may mga tao pa rin na hindi ako kilala, pero ngayon, alam na nila, alam ni Hana, ayan, asawa yan ni Hana.
Nandun ka. Kailangan lagi ka nasa garden.
Oo.
Oh, sabihin, sabihin sa'yo, ay, gusto ko malaman kung sino yung katiwala niyo.
Pero, ngayon kilala ko doon na bilang asawa yan ni Hana.
<laughs> Ah, that's,
Ah, good.
Asawa yan ni Hana.
pero ikaw lang ang brown.
Ako lang brown doon sa village. Kaya pag
Walang,
So very rare yung Filipino.
wala sa village namin, doon sa wala walang Pilipino, ako lang mag-isa. So pag
walang
Ah.
walang Asian.
Asian, ikaw lang Asian talaga.
Alright.
Pero ang pagkarinig ko sa ibang ibang village, meron ng mga Pilipino, pero may, medyo malayo-layo.
Malayo, malayo lang yung village.
Kaya
So ano yung tingin nila sa'yo? Ano sinasabi nila?
Ano si Hannah? May na- narinig ba si Hannah na side comments na
Negative.
wala naman daw.
negative or positive?
Ah,
Wala, wala, walang may narinig siya na. Sabi ko kaya na bakit ano ano kaya sa dahilan bakit baka daw akala nila either uh, Vietnamese ako. Kasi maraming Vietnamese dun eh.
ah, alright. Oo.
Ah.
Pero nung may isang tao dun na talagang in-stop ako, tinanong ko, are you from South Africa?
Hmm.
Talagang tinanong ako.
Eh ano talaga to, tisoy ito eh.
South Africa?
<laughs>
Hindi, eh, black, black, brown eh. Akala niya daw South African, mga brown na kulot ako dun eh.
Oo.
Pag,
Oo nga, oo nga, oo nga.
Ah, alright. Totoo.
That's right.
sabi ni, sabi ko hindi.
Huwag ka kasi magpakulot. <laughs>
<laughs> Magpa-straight ka pag pumunta ka. <laughs> Pa-straight ka kay Hannah.
Oo.
<laughs>
Layo, South Africa, no? Pero totoo sabi ni Japhet, hindi, nakakabigla talaga, sa, lalo sa area nila, no, na ganun lang yung may kulay, no?
Sa, sa kinahana talaga, ang nakatira doon, talagang mga pure Czech.
Oo. Check lang talaga.
Yung walang, hindi gaya rito sa England.
Sa village, no?
Na multi,
Na talagang multicultural.
Oh, diverse talaga yung ano, culture dito.
multicultural dito. Sa Czech Republic, lalo na sa mga bi- malalayong town, Opava, yung mga maliliit na town.
Hmm. Hmm. Oo.
Eh, di ba minsan nakikita ko sa vlog mo, pumupunta ka sa town, di ba?
Oo.
Di ba nagkakape ka? Ano, may nag gusto sa'yo makipagkwentuhan o...
Oo.
Oo, oo, mga waiter.
Ah,
Ah, talaga?
Para i-practice lang yung English nila.
alright, good. Good. Ah, talaga?
Ah, right.
Oo, gusto nila i-practice yung English.
Fantastic nga, no?
Sikat ka pala.
Oo.
<laughs>
Hindi, hindi kasi pag alam lang hindi ako makapag-check
<laughs>
Oo.
eh. So
Ah.
Yeah, kakatuwa.
nag-order ako ng kape, tapos minsan na uh, tatayo sa ta- table ko, makipagkwentuhan para lang
Hmm.
Ganda.
i-practice yung ah,
So, it, it, it
Totoo yan.
English.
comes in handy rin pala yung pagiging ano mo.
Oo, sa mga
Yung
<laughs>
mga, mga bata, sa mga bata.
different talaga. Oh.
Pero sa mga matatanda, hindi
They're a little bit, ano.
Yun lang yung difference na sa Czech, ah, Czech Republic tsaka sa U K.
kanila
Sa U K, di-, multi-diverse talaga yung culture dito.
Pero June, ganun din sinabi sa akin ng Croatian kong kasama, na sabi niya, how can they say that I'm racist?
Oh.
Kasi may nagreklamo sa kanya, racist daw siya. But when, really, in my country, we don't even have black people or brown people at that time, sabi niya.
Wala. Ngayon marami ng Pilipino, no?
Oo, marami raw Filipino na ngayon.
Oh, sa Croatia.
kalat na ngayon.
Yan. Uy, maraming salamat sa pagsagot sa tanong namin.
Wala, no worries.
At I'm sure uh, yung mga subscriber na naman yan, bobombard na naman tayo ng mga, ta- bakit hindi natin natanong to?
Bobombard na mga comment. <laughs>
<laughs>
Teka, sabihin natin sa mga subscriber, nandito tayo sa Czech Republic. <laughs>
<laughs> Nasa Manchester kami ah.
Ah, Manchester to.
Nasa England kami.
Nasa Manchester.
Wala. Kailangan hinihintay pa namin si John and she sa Opava.
Teka, ini
Opava,
Opava, hindi sa Prague.
iniisip,
yan.
Opava.
iniisip pa namin, pre. Iniisip pa namin.
Yan, pinaplano na namin.
<laughs> Oo.
<laughs> Watch out.
Teka, i- i-book mo na yan. <laughs>
<laughs> Book na natin mamayang gabi yan.
Hindi.
Opava.
Hindi, joke lang, joke lang.
Andyan, mas maganda pag tsimpa mo may laro ng ah,
Oh.
<laughs> Yan.
national basketball sa Opava.
Ah.
Yan, talaga. Japhet, ano yung nakikita ko? Meron sa harap mo, may gumagano.
Oh, parang pam- pampalakpak nila yun.
Ano yan?
Sabi ko sa'yo dyan eh.
Pampalakpak nila yun.
Ang ingay, sabi ko, po, po, po.
Mas maingay.
Hmm, sige.
June, tignan mo naman.
Salamat. Oh. Tapos na, ubos na.
Ha? Pero nonstop pa rin ang kwentuhan.
Yan. Hanggang dito na lang ni. Yan, maraming salamat, Jafet Boy. At uh, safe return sa Czech Republic. At yan, tsaka marami,
Please watch our vlog. John and She, Filipino Family in the U K, at si Japit Boy.
tsaka maraming salamat sa pagbisita, no?
Salamat, John and She, ah.
Maraming salamat.
At kamusta sila Hana tsaka kay Pinkay, syempre.
Si, si Pinkay. Yan.
Tsaka sa fami- family nila.
Yan. Salamat.
It's gonna be a little while bago tayo makabalik ulit dito, June.
Yan, yan nga eh.
At uh, it was nice seeing Japhet again.
Oh, Japhet.
Talagang it felt like it was just yesterday na binibisita natin sila. At uh, nakakamiss din talaga, no, yung mabisita ang totoong kaibigan. But uh, I know very well that they're much more happier where they are now. At uh, marami kaming pinagkwentuhan. In fact, uh, yung parking namin na lasted for about three and a half, three and a half hours.
Tagal din.
At uh, if it's not the fact na papasok ko mamayang gabi, eh, siguro tuloy-tuloy pa ang kwentuhan namin.
Oh, siguro, ano,
Talagang ang dami namin pinagkwentuhan, ang daming advice ko na kuha kay Jafet din. At the same time, yung mga experiences niya na hindi na namin na-vlog.
eh, baka i-continue na lang natin yung sa Czech Republic.
<laughs> Ano, ano yan, June?
Joke lang, joke.
Kailangan na natin talaga to book it.
<laughs> Joke lang.
Ah. Mukhang hinihintay tayo nila Hana dun, ah.
Joke lang. Ito naman, who knows?
But hey, uh, we'll just see, uh, who knows. At hindi natin alam kung talaga matutuloy tayo. But we'll just have to see. Uh, hopefully, mabisita rin natin talaga sila. In God's time, sabi nga nila. But Jafet, we wish you the very best.
Yan. Ingat sa biyahe pabalik ng Czech.
Uh, ingat sa biyahe. At uh, kamusta kay Hana and Sofia at sa kanyang pamilya.
Yan.
Alright guys, this is it from uh, Filipino Family in the U K. It's four twenty-four now in the afternoon at pauwi na kami. Maraming maraming salamat po sa panunood nyo. And God bless.
Yan. God bless. Maraming salamat.
Maraming salamat ulit. Bye!
Yan, nakauwi na kami at nandito na kami. Dala ko yung pasalubong nila Jafet, Hannah at Sofia. Thank you, Hannah, Sofia, sa inyong pasalubong. Ethan, ano sabihin mo kay Tito Jafet, kay Tita Hannah?
Thank you guys.
Tsaka kay Sofia, ha?
Thank you.